Alamin ang kwento ng pagsusumikap ni Tatay Arnold Escario, isang tahong farmer dito sa Cavite. Hindi man nakatapos ng pag-aaral, tiyaga ang ginamit na puhunan ni Tatay Arnold para umasenso. Mula sa walang-wala, ngayon ay may dalawang ektarya na silang tahungan. At gaya ng mga hinahango nilang tahong, pati ang buhay nila ngayon ay umahon.
Simula sa maliit na negosyo sa pagtatahong, naabot ko na rin yung pangarap ko sa pamilya ko dahil sa sipag at tiyaga.
Maki-harvest tayo ng tahong kay Tatay Arnold at ma-inspire sa storya niya ng sipag at tiyaga dito sa K K B, Kwentong Kabarangay. My friend, my friend, ayan na nga si Tatay Arnold Escario. Inaasikaso na yung kanyang mga taho, tahong na inani ngayong umagang ito. Abay, ang dami!
I-welcome natin si Sir Arnold Escario.
Marami-rami rin! Magandang umaga, Sir Arnold.
Magandang umaga, sir.
Dito ka sa gitna. Ang ganda ng tahong niya.
Magandang umaga din. Magandang umaga.
Huy, ang ganda ng tahong. Ang lalaki.
Magandang umaga din.
Ayan.
Sarap nito. Good morning, Tay.
Good morning.
Ayan.
Kumusta umaga nyo?
Ayos lang. Kaya ako na.
Ah, naka, anong oras ba po ba kayo na malakaya? Na malakaya! Sa wakas nagamit kayong work.
Alas singko pa lang.
Tagal.
Alas singko pa lang, nandito na kami sa laot.
Araw-araw niyo pong ginagawa ito, humigit kumulang tatlumpung taon, ano po?
Oo. Ara- araw-araw.
Sige po, angat niyo na po.
Araw-araw.
Angat. Naka-on po yan.
Okay, meron po yan, Tay. Meron po yan.
Oo.
Ayan, yan, yan.
Oo, ara- araw-araw, naka-harvest kami.
Oo.
So kung humigit kumulang tatlumpung taon kayo nagtatahong, ilang taon po kayo nagumpisa?
Nag-umpisa ako ng pagtatahong nineteen ninety-seven.
Mm-hmm. Mm.
Oo.
Bago hanggang ngayon, pagtatahong pa rin ang hanap buhay ko.
Sino ho nagturo sa inyo ng pagtatahong?
Wala naman, napagtutunan ko lang dito kasi lumipat nga kami dito sa ano, tabing dagat.
Mm-hmm. Cavite? Mm-hmm.
Doon ko na natutunan na magtatahong.
Mm-hmm. Nung umpisa, ano ho muna yung ginagawa nyo? Kayo ho ba yung parang nangangamuhan muna? Yung parang kayo yung nag-harvest muna?
Oo, na hindi naman pagka ano, umpisa, nakabili ako ng maliit lang na pwesto.
Paano po? Okay. Magkano bili nyo nun, Tay?
At saka ang bili ko noon five thousand lang.
Lang. Ha?
five thousand.
Ilang square meters po yun?
Mga thirty.
thirty square meters.
Tandaan
Ang liit
Oo, maliit
natin.
lang pala.
lang.
Oh, pero perspective lang mga kabarangay.
Opening.
Noong panahon na yun, medyo may halaga yun.
Yeah.
Oh, ma mahal
Mahal
Mahal-mahal na yun.
na yun, yung five
na yun.
Oo.
thousand na yun.
Oo.
Oo.
Yan. And then, ano, paano nyo po na napalago po yun?
Yung nakapalago ko yun, kasi nung oras na nag-harvest kami, medyo magandang kita.
Mm. Mm-hmm.
At saka may nagbenta ng katabi, pwesto, doon ko na isipan na dagdagan yung pwesto ko.
Pwesto. Oo.
At saka lumago ng lumago.
Mm. Mm-hmm.
Hanggang lumawak ng lumawak kasi binibili ko yung katabi ko pagka may binibenta.
Oo. So, so ngayon po, dahil parang bin, binibili niyo na po yung mga <laughs> katabi. Ay!
Ngayon, aba,
Nakailan na ho kayo?
Oh, maka, nakarami na, mga
Ilan?
ilang hektarya na?
sa dalawang ektarya na yun.
Dalawang hektarya na.
Aba!
Hindi ba? Pero tandaan nyo, ha, tandaan nyo, ha, humigit kumulang tatlumpung taon niyang binuno ito, di ba?
Antaray. thirty years. Yeah.
Yan ay mangyayari lamang sa sipag at tiyaga, di ba?
Yes. Yun na, gusto kong malaman. I'm sure totoo naman yan. Sipag at tiyaga. Pero paano po yung sistema ninyo sa pera po ninyo? Ano ang ginawa po ninyo?
Ayun. Ay, yung nakaharvest na ako ng medyo marami-rami, nagpatayo ako ng bahay.
Oh. Ayan, okay.
Oo.
And then, paano nyo po pinapaikot yung inyong kita?
Bago.
Anong ginagawa nyo? Yung parang eighty porsyento, ano muna, ah, naka-ano, or fifty porsyento, naka-save kasi gusto nating lumago nung lumago yung pera natin, o paano yung ginagawa po ninyo?
Oh, yung, oh, yung, yung ano, yung pera na yon, inaano ko muna yung nirolling sa dito sa dagat.
Oh. Ah, rolling. Okay.
O, paikot-ikot lang.
Ikot-ikot lang. Walang gastos.
Wala, walang, hindi, gumagastos din kasi yung mga tauhan ko, siyempre, may tauhan.
Hindi kayo gumagastos ng kahit ano. Pagkain lang. Oo. Aba, may tauhan.
So niro-roll mo lang, pinapaikot mo lang yung
Mm.
Hmm,
pera, yung
Yeah,
may
kita, no?
correct.
tao ako eh.
Oo.
Yung mga tao na yun, yun ang nagatulong din sa akin na pag lumago yung negosyo ko.
Mm-hmm. Ilan na ho ngayon ang inyong mga tauhan?
Mga anim na yun sila.
Mga, ano mga pangalan ng mga tauhan niyo?
Mama.
Ito, itong mga, itong ano, yung ngayon lang ano, bale dalawa lang ngayon ang tauhan ko na pasama.
Kilala niyo ba? Itong kasama mo ngayon. Sino to? Ah.
Si Emilio Grembula.
Ay, Merly Emilio. O, di ba? Ganyan pala ang outfitan. Tingnan niyo yung outfit ni Kuya Emilio.
Mm.
Ayan, o.
Oh.
Ah, ganyan ang outfit niya.
Yeah.
Ano ba yung outfit na yan? Ano bang meron dyan sa outfit niya? Yan yung...
Yun yun ang pagsisid nila ng
Siya ang
Oho.
tao.
sumisisid, ano?
At walang ano to, walang may, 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 may gas tank ba to? Paano po yung paghinga nila?
May wala, wala lang kasi mababaw lang eh.
Free diving, pero pero yan ang mga pinagsisip, pinagsisimula ng free diving, di
O, di ba? Free dive.
Mm.
Di ba?
ba? Free diver.
Napakahusay.
Nasa ano man lang dito. So, nung una, gumagamit pa kami ng compressor.
Aha.
Dati.
Oh.
O, kasi sa kawayan pa yun eh.
Okay, okay, okay.
Sisirin mo pa dun sa ilalim.
Oo.
Ngayon, sa ibabaw na kasi floating ano na yung ano no.
Gumawa na kayo ng floating device.
Mm, mga floating na sa ibabaw na lang yung tahong.
Opo. Oo.
Okay.
O yun, napag-isipan namin na wala nang ano, wala nang sisid
My friend. Okay.
Okay.
na masyado.
Siyempre may pamilya si tatay at siyempre may mga anak po kayo. Nakikita niyo po ba na yung mga anak niyo ay gagawin pa rin itong negosyo niyo? O ano ba ang plano niyo ngayon?
Yung yung anak ko, ito magagraduate siya ngayon.
Mm.
Magagraduate siya ngayon sa I T.
Anong kurso po? Aba, very good.
Mm-hmm.
Yun, itong ano na to taon. Pero ang sabi sa akin, kung may pagkakataon na ano, magtulong dito sa akin sa dagat, bali siya na mag-manage kung ano, kasi siyempre, siyempre matanda na tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo.
Oh, totoo naman din.
So meron na po magte-take over.
Mm.
Ano?
Mag, mayroon na.
Willing, willing naman po siya.
Oh, sige, okay, sabi ko, willing ka naman pala mag ano, okay naman eh.
Willing. Ah!
Pero ang balita ko hanggat maaari ayaw niyo pong mapunta sa ganitong trabaho mga anak niyo po.
Oo.
Ano po?
Pero magtatapos naman siya sa pag-aaral na eh.
Opo.
Ayun, ang gusto nyo.
Oo, tapos na siya.
Gusto nyo makatapos, pero magmamanage siya dito sa inyong negosyo.
Mm. Oo. Kasi hindi pwede na mawala yung negosyo dito namin sa ano.
Yes, totoo yun.
Opo.
Kasi ganun ang ano namin.
Tay Arnold, saan po rito ang pwesto niyo?
<clears throat>
Sinasabi niyo, ito po ba ito?
Lahat ba ng natatanaw namin sa inyo yan?
Lahat ng natatao na natin, ito po.
Hindi, dito lang, dito lang.
Ito pong area.
<laughs>
Pero para po may idea kayo, ito po ang kanilang, uh, yan po
Oo, ganda yun oh. Yung mga
Hmm, yan, mga
mga nakikita niyo, mga nakalod, yung mga,
nakalutang.
nakalutang na yan.
mga floater na yan, mga, mga pamboya.
Yan, nakita nyo yung mga floater na
Yan, gan,
Yung mga
yan.
ganyan ang ano namin.
pamboya na yan, yan an, dyan sila naglalalagi, madaling araw, tulog pa tayo mga kabarangay. <clears throat> Sila madaling araw nakalusong na riyan
Oo. Correct.
Oo.
sa, sa katubigan na yan.
Ang iniisip lang natin, paano magtitinola ng tahong.
Tama.
Diba?
<laughs> Eto pa.
<laughs> So, eto pa my friend.
Madali.
Oo.
So, sa ating mga consumer, tayong mga kumakain ng mga, mga inaani
Oh.
Kaya pakita natin, oh.
ng ating mga mahuhusay na
Oo.
Yan.
mga mangingisda, para po ma-appreciate po natin ang kanilang mga tra- hirap, pag-sasakripisyo, huwag na ho nating tawaran ng malaki.
Oo naman.
Ah, huwag naman gano'n. Makikita natin yung hirap nila. Tsaka ano, support niyo po yung lokal natin mga produce.
Lalo na, lalo na kapag na nalalaman natin ang sagot niya sa katanungang ito, paano po ganitong malapit ng tag-ulan?
Ah.
Ano po mga mga adjustment at mga
Ay, oo nga. Oo, yung mga challenge.
Naku, yun, yun, yun lang ang
challenges na hinaharap nyo?
Kalaban.
kalaban namin sa ano, yung tag-ulan at saka
Tsaka,
Ano pong sitwasyon nyo kapag may bagyuhan?
bagyuhan. Ay, itong tag-ulan, namamatay yung tahong namin
Opo.
ay.
pagka umabot ng tag-ulan. Halimbawa, umulan ng todo itong May.
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm.
Pagka ano, yun ang karanasan namin dyan na mamatay talaga, oh, mamatay ang tahong namin.
Tsaka sobrang init din daw po. Oh my.
Mm-mm. So ano nangyayari?
Sobra.
Kasi medyo matagal po ang season ng tag-ulan dito sa, sa Pilipinas.
Medyo. Tsaka yung mga maraming bagyo.
Ano pong adjustment ang ginagawa nyo po at mga pagsasakripisyo?
Yun malang ang ano niyan, pagka lumagpas na yan, na nag-umulan na ng umulan na ano, mawala na yung dumi ng ano.
Dumi.
Kasi yung unang ulan lang talaga na ano, yun ang parang umakyat yung polluted sa taas.
Hmm.
Eto na. Ito pa follow-up question po.
Ah. Ah.
Ano po ang uh, sitwasyon na ng katubigan natin? May inilinis po ba ito? May improvement po ba? O marumi pa rin po ba? Mag, magkatotohan, magpakatotohanan na po tayo.
Eh dito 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 naman sa amin dito, lahat na ano, may basura naman talaga.
Mm.
Hindi mo naman maano na may ano, mayroon talagang basura.
Mm.
Pero okay naman, malinis naman yung ano namin lugar kasi yung mga basura naman namin dito sa ano, iniipon naman namin.
Oo, nag, nag, nagkukusa
Yun.
Mm.
na ang mga ang komunidad.
Oo,
So ito lang siguro ang
Oo, may
kukusa na.
sabihin natin sa ano sa mga nagtatapon kasi hindi lang mga ta- hindi taga possible, no, hindi lang mga
malasakit talaga.
Mm.
taga Cavite ang mga nagtatapon ng basura dito sa kanilang sa kanilang Uh, kumbaga, karagatan, ano? <clears throat> Yung ating mga kababayan uh, na nakapalibot dito sa katubigan, actually sa Manila nga area, no?
Mm.
Ay, wag naman tayo magtatapon ng basura sa ating mga karagatan, ha?
Mm.
Naranasan natin yan.
Oh, kailangan eh, isipin ho natin ang mga kagaya ng ating mga kababayan na si tatay na ang ikinabubuhay ay nagmumula sa karagatan. Tsaka tayo rin, kumakain tayo ng ating mga dagat.
Oo, tayo. Tayo. Ganito kami magsalita ni Love kasi marami ilang beses din kami lumusong na dyan sa coastal para isa, para makisama, masamahan sila.
Oh, <laughs> dati kasi sinasabi ko kay tatay, tay, nakalusong ako rito.
At nakita namin, nakita namin,
Nakita ko yung ilalim niyan. Sabi ko, nakita ko kung paano ginam, naka, nakahilera ang mga tahong. Sabi ko, kahoy pa yung gamit yun. Tama po ba ako? Sabi niya, oo, dati kawayan, ngayon, inag-iba na.
mahirap ang sitwasyon.
Oo, eh, really hard.
Hindi ba?
Imagine mo, isa-isa mo tatanggalin yun habang nakalubog sa tubig.
At saka, sa, sa, saka hindi kalinisan ng katubigan. Imagine yung sakit na kinakaharap nila, hindi po ba?
Totoo naman.
Kaya kaya kailangan respeto lamang po sa kanila at syempre sa mga ibinebenta nilang tahong na katulad ng ginagawa nito si Kuya, hinihiwalay, hini, may
Yan, oh! <laughs> Na nililinis pa rin.
Oh.
segregation, ano, sinesegregate niya.
Nililinis pa rin. Pinag-iiba-iba nyo rin po yung mga sizes.
Oh, yung sizes na, yung sizes na.
Ano tay? Uh, magkano na ba mga tahong ngayon? Magkano na ba ang kilo?
Ang kilo sa ngayon mas mura na.
Uh, magkano ngayon?
Sa ngayon ang pinaka ano, si ang pinaka per galon kasi dito ang bilihan eh.
Uh, magkano yung pinakamahal?
Yung pinakamahal ngayon, yung isang galon one hundred na lang yung ano.
Ay, ang mura, grabe.
Oh.
<laughs> Ang mura. Per kilo.
Tatay,
one hundred na lang.
Per kilo sa
tanggapin mo aming regalo
Mm.
Maynila ay one fifty. Yata yan.
No, kasi ano naman kami dito eh, yung pinaka ano ba, yung dito sa oh, supplier, medyo mura.
Ah. Maraming salamat tayo. Ah. Supplier. Yeah, kaya medyo mura po. Maraming salamat, Tatay Arnold. Saludo kami sa iyo at sa mga kasama mo, Kuya. Maraming salamat, ha.
Mm,
sa inyong
Maraming
sige, thank you.
lahat, sa buong komunidad ng mga magtatahong at supplier.
salamat sa tahong na nakuha mo ngayong araw na to. Yes, at syempre, hi! Mga ka-Net twenty-five, this is Love Añover po. For more love, tonipet, and everything updates, just click the subscribe button and follow us on our Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and Net twenty-five Entertainment Facebook. See ya. I love ya. Mwah.